City of San Fernando, Pampanga. Nung nakaraan lang, kaagaling lang natin dito. <laughs> Ngayon, nandito tayo ulit. Wow, ganda na ito. Civic S I R. Hatch. Grabe, ang gwapo. Tapos ito na yung sementeryo na katabing kalsada. Ayan, sementeryo itong nasa kanan natin. Na yung init, nanunuot sa damit ko. As in, sobrang init talaga, promise talaga. Ganda no, oh, yun na. Puta, grabe. Welcome, Cabangan! Woohoo! Ayan na yung karagatan, no? Wow! Trip meter eight, tapos i-reset natin. Yan, zero zero na. What's up guys? JheyTravel. Time check natin, six thirty-six A M. Mula dito sa Manila, babiyahe tayo papunta ang Cabangan, Zambales. Gamit natin tong Honda Click one two five version three. So tara, let's go! S M City, Valenzuela. Solo ride lang tayo ngayon. Back ride ko lang ngayon yung ate ko. Isang motor lang kami. Two weeks ago, kaagaling lang namin dun sa Morong Bataan. Nag-ocular kami ng mga resort. Tapos eto ngayon, babiyahe naman tayo papuntang Zambales naman. Ganun pa rin yung gagawin namin, mag-ocular lang kami sa mga resort. Ang ganda na ito pag natapos to, itong nasa kanan natin. Tren yan, dire-diretso, parang abot hanggang Malolos. Hanggang Malolos, di ba? Kuya, pwede. Pa Malolos po, MacArthur. Ah, dito lang, sundan lang namin to. Ah, okay. Sarado pala dito ngayon. Sige, salamat po. Dito sa kahabaan ng Guiguinto, pagdating natin papunta ron sa yung meron tulay patawid ng N L E X. Sarado. Kaya dito tayo pinadaan. Sabi, ginagawa daw yung tulay dun sa ano nga, yung patawid ng N L E X papuntang Baliwag. Ito, dapat, dapat dyan tayo dadaan sa taas na yan, no, yung tulay na yan, no? Tapos dito yung labas natin. Malolos, Bulacan. Nung nakaraang biyahe natin pa dito sa North, gabi yun eh. Inabot tayo ng madaling araw. Pero ito ngayon, yung biyahe naman natin ngayon pa Zambales, umaga naman. Ewan ko lang kung anong oras tayo makakadating dun sa Cabangan. Ang sarap dito sa part ng kalsada na to, eh. Mahabang dire-diretso. Kaya pag dito, medyo makakapagpatakbo ka ng mabilis. Ganda ng ilog dito. Kung di ako nagkakamali, dito na tayo nito sa ano, Calumpit, Bulacan. Ito na yun, Jed's Resort. Dati, madalas kami mag-swimming ng family ko dyan eh.
Tapos ito na yung arko ng Welcome Pampanga. Okay, ito. Time check natin, seven fifty-four A M. Hanggang dito pala meron pa ring part na ginagawa ng tren, no? Hanggang saan kaya yun? Baka dire-diretso na yan hanggang ano, Angeles. Sana diretso na nila ng Ilocos para masaya. Ang saya siguro nun, nakatren ka lang papuntang Ilocos. Kaya dapat dito sa MacArthur Highway, maingat pa rin talaga kayo may kasi ito meron pa rin mga part talaga na ginagawa. Kadalasan yung ganitong patag na maganda, dire-diretso. Pagdating mo sa dulo na ito, biglang meron pababa, tapos lubak-lubak. Kaya minsan habang humahataw ka, kasi maganda nga yung kalsada, pagdating mo sa dulo, meron pababa, minsan akala mo, sementado na rin, yung pala, lubak-lubak. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Di ba mahabang dire-diretso yun? Tapos pagdating dito sa dulo, yan, lubak-lubak na. Kadalasan yung mga part na paakyat tsaka pababa ay nung medyo lubak-lubak pa talaga. City of San Fernando, Pampanga. Nung nakaraan lang, kakagaling lang natin dito. <laughs> Ngayon nandito tayo ulit. Buti at least meron pagitan yung ride natin. Una, nagbiyahe tayo ng Morong Bataan. Tapos after one week, nagpunta naman tayo ng Tanay Rizal dun sa Batlag Falls. Tapos eto ngayon, after one week ulit, Zambales naman tayo. Halos every weekend ngayon may ride tayo ah. Next week kaya, nasaan naman kaya ako? <laughs> Siguro pahinga muna. Eto syempre, dito ulit tayo dadaan. Dito sa loob na ito, kaliwa tayo dito. Eto, kaliwa na tayo dito. Dire-diretso na naman tayo ulit na ito. Tapos dun tayo kakanan sa meron mga rebulto. Kanan tayo dun, papuntang Subic. Stop over muna tayo dito sa McDonald's, Bacolor. Breakfast muna tayo dito sa McDonald's. Di pa kami nag-aalmusal eh. <laughs> Time check natin, eight twenty-seven A M. Okay, tapos na tayo mag-breakfast. Ride na ulit tayo. Time check natin, nine thirty-three A M. Grabe, sobrang init na ngayon. One bar na lang ako, magpapagas na ako na ito. Hanap tayo na medyo murang-murang gasolinahan. Ang layo din ng inabot nung kaninang two bar pa tayo ah. Nag two bar tayo, nandun pa lang tayo nun sa Balagtas two bar na to eh. Tapos ngayon lang nag one bar. Sana meron na tayong agad madaanan na murang gasolinahan. Pero itong one bar na yan, malayo pa nararating yan. Refill. Ala, pila! Nak ng teteng. Ito sana guys, mura, fifty-eight lang regular oh. Pero tignan nyo, pipila dyan. Tagal niyan. Eto, fifty-eight din. Cleantech. Yung regular nila, Protect, ninety-two octane, fifty-eight point four five. Pwede na tayo dito. Cleantech, Santa Cruz, Pampanga. Santa Cruz, Pampanga na pala to. So, yun ang inabot natin guys. two hundred sixty pesos, four point four four seven liter. Full tank na ulit tayo. Dire-diretso na tayo na ito. Grabe yung init talaga ng panahon ngayon. Sobra. Tumatagos sa pantalon ko yung init. Wow, ganda na ito. Civic S I R Hatch.
Grabe, ang gwapo. Eto pa oh. Siguro magtropa yan sila. Kulay violet. Pogi nun ah. Sana all. Sobrang init pero kapag tumatakbo tayo ng ganitong medyo mabilis, okay lang naman. Balanga, diretso, Dinalupihan, kanan. Ayan, kakanan na tayo. Eto, dito na tayo liliko. Ayun na yung sinasabi kong mga rebulto, mga sundalo. Kanan tayo dito, papuntang Olongapo. Sarap ng kalsada rito. Ayun na yung kabundukan, nakikita na natin dito. Ayun na yung bundok oh. Tapos may mga bahay sa taas. Nag-stop tayo saglit. Palit muna tayo ng battery ng action cam natin. Natin. Ito nga pala yung kasama natin, yung ate ko. Yung kasama natin yung nagpunta tayo ng Morong Bataan. Dalawa lang ulit kami ngayon eh. <laughs> Ngayon, full charge na ulit tong camera natin. Game na ulit. Slow down lang tayo syempre kapag paliko. Tapos pababa. <laughs> Team Honda Click. Eh, nakakulay gray siya na version three. Shoutout sa'yo, kuya. God bless Olongapo. Welcome to Olongapo City. Okay, nandito na tayo sa Olongapo City. Woohoo! <laughs> Sarap ng kurbada guys, oh. Semi-banking tayo dun ah. <laughs> Semi-semi-banking lang tayo kasi hindi naman tayo bankingero eh. <laughs> Ganda ng daanan, no? Olongapo City Public Market. Matagal-tagal din akong hindi nakadaan dito ah. Shoutout po sa lahat ng taga dito sa Olongapo City. Eto na yung ulo ng Gapo, yung circle, tapos kakanan na tayo. Yan, ang ulo ng Gapo. Tapos eto na yung sementeryo na katabing kalsada. Ayan, sementeryo itong nasa kanan natin. Wow, yung karagatan, no? Ang sarap tignan. Wow, nakaka-relax talaga yung dating ng karagatan para sa akin. Parang kahit pag tinitignan ko lang siya, nare-relax na ako eh. Eto na yung magkakatabi na resort dito sa Subic. Etong nasa kaliwa natin. Ang dami ding resort dito eh.
Welcome to Subic, gateway to Zambales. Kahit papano, medyo malapit na tayo nito sa Zambales. Grabe, napakainit. Time check natin ngayon, eleven thirty-three A M thirty minutes na lang, alas dose na ng tanghali. To Zambales, use bypass road. Ito, kanan tayo dito. Pwedeng dumiretso, pwede dito kumanan. Dito tayo daan. First time ko dadaan dito sa bypass road na to. Hindi ko din alam kung saan tagos na ito eh. Bahala na. Tignan na lang natin. Ang taas ng bundok na nasa harap natin, oh. Oh siya, parang nakakalula tignan eh. Yung dating nagpupunta ako ng Zambales, hindi ako dumadaan dito eh. Kumbaga ako nun dire-diretso. Hindi ko kasi alam dati itong bypass road na to eh. Hindi ko rin alam kung kailan to, kung bago lang ba to o ano. Hindi ko alam eh. Kaya ngayon eto, nasubukan na natin. Maayos naman yung daanan, sementado. Tapos ang sarap kasi nasa bundok tayo. Ayan, oh, taas baba, taas baba yung dinadaanan natin dito. Eto, nandito na tayo sa dulo ng bypass road. Kakanan na tayo. Pag kaninang hindi tayo kumanan doon, dumire-diretso, dito rin tagos nun eh. Oh. Welcome, Municipality of Castillejos. Okay, nandito na tayo pala nito sa Castillejos na tayo. Ang dami nagtitinda dito ng crab, oh. Crab, tsaka mga sugpo. Ayan, may mga prutas din. Welcome to San Marcelino. Okay, bayan na pala ng San Marcelino to. Guys, grabe yung init, sobra. Pagka gantong medyo traffic na halos nakahinto tayo, yung init nanunuot sa damit ko. As in, sobrang init talaga, promise talaga. Pero kapag moving naman tayo na mabilis yung takbo natin, okay lang, din natin ramdam yung init kasi mahangin eh. Pero pagka gantong ano, medyo traffic na ko po, napakainit talaga. Parang nakakatuyot ng katawan yung sobrang init, as in. Ayan, dire-diretso na ulit tayo. Nababawasan yung init. Mahangin. Wow! Big bike oh. Ingay ng tambucho. Dalawa sila naka K T M. Welcome to San Narciso. Tagal ko rin hindi ulit nakapunta dito ah. Parang huling punta ko dito twenty twenty-two pa. Tapos eto ngayon lang ulit twenty twenty-four. Eto na yung dulo, kakanan na tayo. Pag kumaliwa tayo dyan, papunta yan sa mga beach ng San Narciso. Eto dito pa San Felipe na to. Dire-diretso na rin tong daanan na to hanggang makaabot tayo dun sa Cabangan. San Narciso. Welcome San Narciso.
Eto na yung mahabang tulay dito guys. Oh, ayan oh, ganda oh. Dito yung dagat, tapos ito dito. Tuyot yung ilog. Ganda dito oh. Pero traffic. Pagbaba natin dito sa tulay na to, nandyan na yung arko ng San Felipe. Sobrang init na, nasa likod pa tayo ng bus, eh yung makina ng bus nandito sa likod. Eh di dagdag init ulit. Ayos. <laughs> Overtake nga tayo konti. Makikiraan lang po. Grabe, traffic. Ito na yung arko ng Welcome to San Felipe. Ayos, nandito na tayo sa San Felipe. At uh, ito, sobrang traffic ngayon dito kasi ginagawa pala yung kalsada. Ang haba din ng traffic na to ha. Kawawa ka pala ngayon dito pag naka four wheels ka. As of now, time check natin ngayon. twelve twenty ng tanghali. Tanghaling tapat. <laughs> Napakainit, sobra po siya. <laughs> Sana meron ng ano eh, helmet na may aircon. <laughs> Para at least yung ulo natin malamig. <laughs> O kaya jacket na may aircon, ganun. Sana balang araw meron makaimbento ng ganun. Makabawas man lang sa init ng mga nagmumotor. Grabe talaga init. Nata dinadaan ko na lang sa tawa kasi mabad trip ako. <laughs> San Felipe Public Market. Dito sa San Felipe, Zambales, parang mga dalawa o tatlong beses na ata ako nakapag-swimming dito. Para sa akin, maganda yung beach area dito sa San Felipe, Zambales. Kaya gustong gusto ko rin dito eh. Dun sa pupuntahan natin ngayon sa Cabangan, first time ko lang makakarating dun. Ginagawa din pala yung part ng kalsada rito. Ayan, meron parte na lubak-lubak. Grabe din yung lubak-lubak na ginagawa dito. Parang medyo mahaba-haba ito ah, oh. Hamog na alikabok! <laughs> Uy, lubak-lubak! Ganda no, oh, yun ah. Puta, grabe. Oo. Oh. Yung mga sasakyan na gano'n, no, dire-diretso lang. Ito yung ilog dito, may tubig pa. Parang ang sarap magtampisaw dun, oh. Welcome, Cabangan! Woohoo! <laughs> Nandito na tayo sa Cabangan! Didiretso naman tayo na ito dun sa resort na tutuluyan natin ngayong araw. Mag-overnight kami dito sa Cabangan eh. Nagkabit na tayo ng map sa motor natin. Lumagpas kami ng konti. Babalik tayo, malapit lang dun sa arko.
Didiretso muna kami nito dun sa resort na tutuloyan natin ngayong gabi. Dito sa Cabangan. Cabangan, Cabangan, kung ano man ang tamang pronunciation. Ayun lang yung arko ng Cabangan, no? Tapos ito, dito tayo. Lumagpas kasi kami kanina eh. Ayan, marami ng signage dito ng mga resort. Doon tayo pupunta sa Painawa Beach Resort. Buti dito, sementado yung daanan, no? Maayos yung daanan. Mapuno-puno. Ayun, Painawa, kaliwa. Tapos ito, kakaliwa naman tayo dito. Ayun na yung dagat. Natatanaw ko na. Guys, nandito na tayo eh. Pero saan yung mismong daanan, pucha? Yung mapa, dito tayo pinadaan. Ayun na yung karagatan, no? Wow! Grabe, hanapin lang natin dito guys kung saan dito yung papasok ng Painawa. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Barangay Laoag, Full Court. Tapos ito, kita dito yung Painawa Resort, oh, nasa likod na itong court eh. Tingin ko baka dito yung pasukan nyo. Guys, hindi ko alam kung tama itong pinasukan naming daanan. Ako te, kailangan mo bumaba ata. Oh, lumulubog na eh. Ito na yung guys, yung resort, hindi namin alam saan dadaan papasok eh. Guys, lumubog tayo. Mali ata kami ng pinasok. Ayan, lumubog tayo. Ano siya, buhangin na ng beach. Pinasok namin tong area na to kasi akala ko baka dito yung papasok, hindi pala. Ito baka dito. Ayan oh. Ito nga dito ata. Ito nga, dito nga yung daanan. <laughs> Costa Lanida. Tapos ito, yun, dito pala eh. Nagpabalahaw pa tayo ron. Ito nga pala yung total ng kilometer ng tinakbo natin. Trip A natin, one hundred seventy-four point five kilometer yung total. Mula Metro Manila dun sa Potrero Malabon kung saan ako nakatira hanggang dito sa Cabangan, Painawa Beach Resort. Average fuel consumption natin, forty-five point six kilometer per liter. Ayos, para sa akin, napakatipid nun. Parking na tayo dito. Painawa Beach Resort. Tara. Dito tayo sa room oh seven. Nandito lang sa baba. Ayun na yung dagat oh. Kitang-kita na rito.
Okay guys, ito na yung room na napili namin dito sa Painawa Beach Resort dito sa Cabangan. Ito yung main door, pagpasok natin may katabi agad na pinto. Ito yung toilet room o comfort room. Medyo maliit lang siya pero saktuhan lang naman. Merong lababong maliit, tapos yan salamin.
Toilet, may flush, may bidet. Shower niya, meron namang heater. Yan, meron ding timba doon, may tabo. Ito, meron isang kamang malaki. Dito sa kama na to, kasya dalawang tao. Tapos meron double bed, isang tao sa baba, isang tao sa taas. Air condition, merong bintana. Yan, merong saksakan doon, kabilaan. Merong sabitan ng gamit dito. Wala lang siyang cabinet tsaka table, tsaka medyo maliit pero alam mo yung saktuhan lang naman siya. Hindi mo naman kailangan ng ano eh. Hindi naman natin kailangan ng malaking kwarto kaya ito yung kinuha namin. Ang binayaran nga pala namin dito, two thousand five hundred, dalawa kami ng ate ko. Pero kung gagawin mo siyang apat na tao kayo, mag-add ka ng six hundred per head. Magpapahinga lang muna kami dito saglit, tapos maya-maya lang, lalabas na rin kami neto agad. Uumpisahan na namin mag-ocular dito sa mga beach resort na nandito sa Cabangan. Meron na kami mga listahan ng pupuntahan. Sana matapos din namin agad. Kung hindi naman, tutuloy din namin bukas. So, kita-kita lang tayo next vlog. Maraming salamat sa panonood. Subscribe!
Elsie's Place Restaurant. Ito, dito subukan natin.
Umorder tayo ng sweet and sour pork, three hundred ninety. Tapos dalawang halo-halo special, one hundred ten. And then, tatlong rice, forty kada isa. Sweet and sour pork. Dito na order natin. Medyo matagal nga lang pero worth it naman. Tsura pa lang, masarap na oh. Uy. Ganda din ang pwesto nila dito. Malawak tapos air condition dito na may mga electric fan. Tara, food trip muna tayo. Late lunch. Doon kami lumabas. Yan, lakad kami dito. Ganda rito. Lawak ng beach area.